Bago matapos ang taon, gusto ko lang itanong kamusta ka. Alam ko sa mga nagdaang mga araw, linggo at buwan, may pagkakataon na gusto mo nang sumuko sa hamon ng buhay. Pero umabot ka sa huling araw ng taon ng 2023. May pagkakataon na nadapa ka, pero natutunan mong bumangon muli. Oo, nasugatan ka at alam kong maghihilom din ang mga sugat na yan. At sa paghilom ng sugat na yan, may maiiwan na marka na magsisilbing aral sa mga pinagdaanan mong laban. Sabay natin salubungin ang bagong taon ng may mga ngiti sa labi. Sabay natin salubungin ang mga araw na may lakas ng loob at paniniwala sa Maykapal na itong darating na mga araw ay magiging masaya ang bawat minuto ng ating buhay. Tuloy lang tayo sa hamon ng buhay. Mahirap man, pero piliin natin maging masaya. At sa darating na bagong taon, alam ko na mapagtatagumpayan natin ang mga pinapangarap natin. At muli, ako'y babati ng isang maligayang bagong taon. At alam ko, na kakayanin natin ang mga bagong darating na hamon sa ating buhay.